Noong bata pa tayo, akala natin alam na natin ang lahat. Akala natin ang buhay ay simpleng laban lang para sa tagumpay. Laban lang sa pera at kasiyahan. Pero habang tumatanda tayo, unti-unti nating nare-realize na hindi pala ganun kasimple. Mas malalim, mas magulo, pero mas totoo. At sa bawat taon na lumilipas, may mga aral tayong natututuhan. Mga aral na hindi itinuturo sa eskwelahan. Pero binubulong ng karanasan, binubulong ng sakit, tagumpay, at pagkatalo. Kung ikaw ay nasa punto ng buhay mo na parang ang dami mong tanong, baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Narito ang sampung pinakamahalagang aral na itinuturo ng buhay habang tayo'y tumatanda. Number one, hindi lahat ng gusto mo, makukuha mo. Noong bata pa tayo, para bang may ideya tayo na kapag nagsikap ka, kapag ginawa mo ang lahat, makukuha mo ang gusto mo. Para bang sinasabi ng mundo sa atin na kung hindi mo nakuha ang gusto mo, may mali sa'yo. Kulang ka, mahina ka, hindi ka sapat. Pero habang lumilipas ang panahon at dumadami ang karanasan mo sa buhay, mapapansin mong hindi pala ganun kasimple ang lahat. Kahit ibuhos mo ang buong puso mo, kahit galingan mo, kahit pagdaanan mo ang lahat ng sakripisyo, may mga bagay talagang hindi mapupunta sa'yo. Ang sakit nun sa simula, nakakainis, nakaka-frustrate, pero darating ang araw na maiintindihan mo kung bakit. Unti-unti mong marirealize na hindi lahat ng hindi nakuha ay pagkatalo. Minsan, ang hindi mo nakuha ay proteksyon. Minsan, ang hindi mo nakuha ay direksyon. At minsan, ang hindi mo nakuha ay paalala na hindi mo hawak ang lahat. At hindi mo rin kailangang hawakan ang lahat para maging buo. Diyan mo matututunan ang tunay na kahulugan ng pagtanggap. Hindi yung pagtanggap na may halong sama ng loob o panghihinayang, kundi yung tahimik na pagtanggap na may kapayapaan. Na kahit hindi mo nakuha ang gusto mo, alam mong may dahilan. Alam mong may mas magandang darating. At higit sa lahat, alam mong hindi doon nakabase ang halaga mo bilang tao. Minsan kasi, sa sobrang pagtutok natin sa gusto natin, nakakalimutan nating pahalagahan kung anong meron na tayo. Nakakalimutan nating tumingin sa paligid at makita na may mga biyaya na pala tayong hawak. Hindi lang natin napansin kasi masyado tayong abala sa hinahabol natin. Pero kapag natuto kang huminto, huminga at tumingin sa kasalukuyan, mapapansin mong ang dami mong tinatanggap kahit hindi mo hiniling. Kaya habang tumatanda, natututunan mong hindi mo kailangang ipilit ang lahat.
Hindi mo kailangang kontrolin ang bawat resulta. Dahil sa totoo lang, ang totoo at matatag na kapayapaan ay hindi nakukuha sa pagkamit ng lahat ng gusto mo, kundi sa kakayahang tumanggap kapag hindi ito napunta sa'yo at magpatuloy pa rin ng may tiwala, ng may ngiti, ng may buong puso. Number two, totoong kaibigan, mabibilang sa daliri. Habang tumatagal ka sa mundong to, unti-unti mong natutuklasan ang isang napakasimpleng katotohanan na dati ay binabaliwala mo lang. Hindi sa dami ng kaibigan nasusukat ang halaga ng pagkakaibigan. Noong bata ka, parang ang saya-saya kapag ang dami mong kasama, ang dami mong kakilala, ang dami mong kachat, ka-video call, ka-bonding. Para bang pag marami kang tropa, mas successful kang tao. Pero habang lumalalim ang karanasan mo, mapapansin mong marami sa kanila dumarating lang kapag masaya ang buhay mo. Pero nawawala kapag totoong kailangan mo ng karamay. Mas nagiging malinaw na ang tunay na kaibigan hindi yung kasama mo lang sa tawanan at gala, kundi yung nananatili kahit hindi ka masaya, kahit hindi ka fun kausap, kahit wala kang maibigay. Yung presence nila ay hindi nakadepende sa convenience, kundi sa commitment. Sa dami ng taong darating at aalis sa buhay mo, konti lang ang talagang mananatili at yun ang mga dapat mong panghawakan. May panahon sa buhay na akala mo iniwan ka ng lahat, pero yun din ang sandali na makikilala mo kung sino talaga ang para sa'yo. Minsan, sa katahimikan mo sila makikilala. Hindi sa dami ng message, kundi sa simpleng tanong na, kumusta ka na? Hindi sa paglalantad ng sarili, kundi sa pakikinig sa'yo ng buong puso. Hindi sa dami ng salita, kundi sa konsistensyang nandun sila kahit hindi mo hingin. At sa puntong yon, matututunan mong pahalagahan hindi ang dami ng koneksyon, kundi ang lalim ng relasyon. Hindi mahalaga kung lima, tatlo, o isa lang sila. Dahil sa mundong puno ng ingay, pagkukunwari at pansamantalang samahan, ang makahanap ng isang totoo ay isa ng napakalaking biyaya. Number three, oras ang pinakamahalagang yaman. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti mong naiintindihan na ang oras ay hindi lang basta bilang ng mga araw sa kalendaryo o oras sa relo. Ito ang mismong buhay mo. Sa bawat segundo na lumilipas, isang bahagi ng pagkatao mo ang hindi na muling maibabalik. Pwede kang mawala ng pera at kumita ulit. Pwede kang mawala ng trabaho at makahanap ng bago. Pero ang oras, kapag nawala na, wala nang kapalit. Wala kang mabibiling relo na kayang ibalik ang isang araw ng kahapon. Kaya habang tumatanda ka, mas nagiging malinaw kung gaano kahalaga ang pagiging maingat sa paggamit ng oras. Dahil dito mo makikita kung saan talaga nakafocus ang puso mo. Lahat tayo may twenty-four oras sa isang araw. Pero iba-iba ang direksyon kung paano natin ito ginagastos.
May mga taong ginagastos ang oras sa mga bagay na nagpapalalim sa kanilang pagkatao. Meron ding inuubos ito sa mga bagay na walang saysay, walang direksyon, at walang kabutihang na idudulot sa sarili. Dito rin pumapasok ang mas malalim na tanong. Kanino mo binibigay ang oras mo? Sino ang binibigyan mo ng presensya mo? Ng lakas mo? Ng atensyon mo? Habang lumalalim ang karanasan mo sa buhay, mas nagiging maselan ka sa pagsagot sa mga tanong na ito. Dahil alam mong ang oras mo ay hindi para sa lahat. Hindi ito para sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Hindi ito para sa mga bagay na paulit-ulit kang sinasaktan o pinapababa. Hindi ito para sa mga gawain na sinisira ang katahimikan mo. At dumadating din sa punto na mas pinipili mong gumugol ng tahimik na oras para sa sarili kaysa pilitin ang sarili mong makisabay sa ingay ng mundo. Naiintindihan mong hindi mo kailangang punuin ng kung ano-anong aktibidad ang araw mo para masabing productive ka. Minsan, ang pinakamahalagang gamit ng oras ay yung kapag ginagamit mo ito para huminga, para magnilay, at para makinig sa sarili mong katahimikan. Ang oras ang tunay na yaman. Hindi lang dahil limitado ito, kundi dahil ito ang bumubuo sa bawat mahalagang alaala, sa bawat mahigpit na yakap, sa bawat tapat na pag-uusap, at sa bawat sandaling nagiging ikaw ka. Hindi para sa iba, kundi para sa sarili mo. Number four, ang buhay ay hindi palaging pataas. Sa simula ng paglalakbay, madalas nating iniisip na ang buhay ay isang tuwid na linya. Paakyat lang, pataas lang, palapit sa mga pangarap natin. Akala natin kapag nagsikap tayo, kapag naging mabait tayo, kapag sinunod natin ang lahat ng tamang gawin, dire-diretso lang ang pag-angat natin. Pero habang lumilipas ang mga taon, unti-unti nating napagtanto na hindi pala ganun ang takbo ng buhay. Hindi ito laging masaya, hindi ito laging maayos, at lalong hindi ito laging patas. May mga araw na parang lahat ay tama. Tama ang timpla ng kape, tama ang sikat ng araw, ang daloy ng trabaho, ang mga tao sa paligid mo. Tapos kinabukasan, parang binawi ang lahat. Biglang may problema, biglang may hindi inaasahang pangyayari, biglang may lungkot na dumapo kahit wala namang dahilan. At doon mo mararamdaman, ang buhay ay hindi palaging paakyat. May liko, may lubak, may pabulusok pababa. Pero sa kabila ng lahat ng yon, may natutuklasan kang mas mahalaga. Ang kagandahan ng buhay ay nasa pagiging hindi nito perpekto. Kasi kung laging maganda ang takbo ng lahat, matututo ka pa ba?
Magmamahal ka pa ba ng totoo? Matutuwa ka pa ba sa simpleng bagay kung hindi mo naranasang mawalan? Matututo ka bang maging matatag kung hindi ka kailanman nadapa? Ang buhay ay parang alon. May taas, may baba. At kapag natanggap mo na ganun talaga ang daloy nito, mas nagiging maluwag ka. Hindi ka na nagpapanik kapag may problema. Hindi mo na kini-question kung bakit may mga panahon pakiramdam mo'y naiiwan ka. Kasi alam mo na bahagi ito ng mas malawak na kwento. Hindi mo kailangan ng buhay na puro tagumpay para masabing naging maganda ang takbo nito. Ang kailangan mo lang ay puso na handang tumanggap sa hirap, sa gulo, sa ganda, sa lahat. At sa bandang huli, doon mo makikita ang totoong ganda ng buhay sa pagiging hindi nito predictable, sa pagiging totoo, at sa paalala na kahit pababa ka man ngayon, hindi ibig sabihin ay hindi ka na makakaakyat muli. Number five, hindi sukatan ng tagumpay ang kayamanan. Noong bata ka pa, paulit-ulit mong maririnig na ang sukatan ng tagumpay ay yaman. Pera sa bangko, ari-arian, magarang kotse, mamahaling gamit, mataas na posisyon. Parang sinasabi ng mundo na kapag marami kang pera, ibig sabihin matagumpay ka na. At dahil dito, madalas, buong lakas mong pinipilit abutin yung standard na yun. Akala mo, kapag nakamit mo na ang lahat ng yun, doon ka lang magiging kontento, doon ka lang magiging masaya at panatag. Pero habang tumatanda ka, unti-unti mong natutuklasan ang katotohanan na kahit gaano pa karami ang meron ka, hindi ibig sabihin nun na panalo ka na sa buhay. Pwede kang magtagumpay sa paningin ng ibang tao, pero sa totoo lang, pakiramdam mo kulang pa rin. Bakit? Kasi hindi talaga kayamanan ang sukatan ng isang matagumpay na buhay. Ang totoong tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng gamit, kundi sa lalim ng kapayapaan mo. Hindi sa kapal ng bulsa, kundi sa kabuuan ng pagkatao mo. May mga taong simpleng-simple ang pamumuhay, pero sagad ang ngiti, payapa ang puso, at masagana sa pagmamahal. May mga taong hindi kilala ng mundo, pero ramdam nila ang saysay ng bawat araw. Habang mas lumalalim ang karanasan mo sa buhay, mas nauunawaan mong ang tunay na tagumpay ay yung paggising mo sa umaga at alam mong may dahilan ka para bumangon. Yung kahit walang limpak-limpak na pera, alam mong buo ka. Buo ang loob, buo ang puso, buo ang pagkatao. Hindi masama ang yumaman, pero kapag kayamanan lang ang batayan ng tagumpay, laging may kulang.
Laging may hinahabol, laging may kukumpetensya. Kapag ang sukatan ng tagumpay ay panlabas lang, hindi ka kailanman magiging sapat. Pero kapag natutunan mong sukatin ang tagumpay ayon sa kung gaano ka naging tapat sa sarili mo, gaano mo minahal ang buhay, at gaano ka naging totoo sa mga taong nasa paligid mo, doon mo lang mararamdaman ang tunay na kasiyahan. Doon mo mararamdaman ang totoo at malalim na tagumpay na hindi kayang bilhin ng kahit anong halaga. Number six, hindi mo kailangang i-please lahat ng tao. Sa simula ng buhay, natural lang na gusto nating mahalin tayo ng lahat. Gusto nating maging kaaya-aya sa mata ng iba. Gusto nating tanggapin tayo. Gusto nating purihin tayo at walang masabing masama tungkol sa atin. Lumalaki tayong iniisip na kapag mas maraming may gusto sa atin, mas magaan ang buhay. Kaya ginagawa natin ang lahat para magustuhan nila tayo. Kahit minsan, taliwas na sa tunay nating nararamdaman. Kahit minsan, nawawala na tayo sa sarili natin. Pero habang tumatanda ka, unti-unting nagbabago ang pananaw mo. Napapagod ka. Napapansin mong kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin ng iba. May mali ka pa rin makikita nila. At kahit anong effort mong maging mabait, may mga taong hindi ka talaga magugustuhan. Hindi dahil sa'yo, kundi dahil sa sarili nilang paningin sa mundo. Doon mo mararamdaman ang unti-unting paglaya. Yung realization na hindi mo kailangan maging perpekto sa mata ng iba para maging sapat. Hindi mo kailangang i-adjust ang sarili mo sa panlasa ng lahat. Dahil ang pagsunod sa bawat kagustuhan ng tao ay daan patungo sa pagkawala ng tunay mong pagkatao. Mas mahalaga ang kapayapaan ng loob kaysa sa pansamantalang approval ng iba. Kapag mas pinipili mong maging totoo, kahit pa may hindi sumang-ayon, kahit pa may lumayo, mas nakakahinga ka. Mas nagiging malinaw kung sino ang nananatili sa buhay mo dahil kung sino ka talaga, hindi sa kung anong nagagawa mo para sa kanila. At doon mo maiintindihan, ang buhay ay hindi para ubusin sa pagpapanggap. Ang buhay ay para mabuhay ng totoo kahit hindi ka maintindihan ng lahat. Kaya habang tumatanda ka, mas natututunan mong sabihin ang salitang hindi. Tanggihan ang mga bagay na labag sa loob mo at itigil ang paghabol sa validation dahil hindi mo kailangang i-please ang lahat ng tao. Ang mahalaga, hindi mo kinakalimutang pakinggan at pahalagahan ang sarili mong tinig. Number seven, hindi lahat ng relasyon ay kailangang panatilihin. Habang lumilipas ang mga taon, mapapansin mong may mga taong unti-unting nawawala sa buhay mo. Yung dati mong laging kausap, biglang naging stranger. Yung dating lagi mong kasama, para bang hindi na kayo magka-wavelength.
Sa una, itinatanggi mo. Pilit mong ibinabalik sa dati. Akala mo may mali lang o baka busy lang kayo pareho. Pero habang tumatagal, napapansin mong hindi lang ito simpleng distansya. Ito ay natural na pagbabago. Sa pagtanda, nare-realize mo, ang relasyon parang halaman. May mga tumutubo, may mga nalalanta. At hindi dahil nalanta ang isa, ibig sabihin wala itong halaga. Nagkaroon din yun ng papel sa paglago mo. Pero darating ang punto na kailangang tanggapin. Hindi lahat ng koneksyon ay panghabang buhay. Hindi lahat ng nakasama mo sa simula, makakasama mo hanggang dulo. Mahirap tanggapin yan, lalo na kung may pinagsamahan kayo. Pero ang masakit, kapag pinilit mong buhayin ang isang relasyong matagal nang nawalan ng tibok, ikaw lang ang masasaktan. Ikaw lang ang mapapagod. At sa pagpipilit mong panatilihin ang luma, nawawala ang space para sa bago. Nawawala ang pagkakataon mong makakilala ng mga taong mas tugma sa kung sino ka na ngayon, hindi lang sa kung sino ka noon. Ang pagbitaw ay hindi laging tanda ng pagkatalo. Minsan, ito ang pinakamalalim na anyo ng pagmamahal sa sarili. Kapag alam mong hindi na ito nakakabuti sa'yo, emotional, mental, o spiritual, may karapatan kang lumayo. May karapatan kang pumili ng katahimikan kaysa gulo. May karapatan kang piliin ang sarili mo kahit masakit. Kasi sa huli, mas mahalaga ang kalidad ng relasyon kaysa dami nito. At minsan, ang tunay na paglaya ay hindi sa pagkapit, kundi sa pagbitaw. Number eight, hindi ka laging tama at ayos lang na magkamali. Noong bata pa tayo, madalas nating iniisip na kailangan laging tama. Para bang kapag nagkamali ka, ibig sabihin nun mahina ka, hindi ka magaling, o hindi ka karapat dapat pakinggan. Kaya kahit minsan, may duda na tayo sa sarili. Pilit nating ipinaglalaban na tama tayo. Kahit sa loob-loob natin, parang may kulang. Parang may hindi tama. Pero habang tumatanda ka, unti-unti mong natutuklasan ang isang malalim na katotohanan na ang pagkakamali ay hindi kabawasan sa pagkatao mo. Hindi kahihiyan, kundi isang paalala na tao ka. At bilang tao, natural lang na magkamali. Hindi mo kailangan ikahiya yon. Sa katunayan, doon ka pa nga mas natututo. Sa bawat pagkakamali, may pagkakataon kang lumalim. Mas makilala ang sarili mo at mas maging maingat sa susunod. Minsan masakit. Oo. Nakakahiya minsan. Pero sa likod ng sakit na yon, may aral na unti-unting humuhubog sa'yo para maging mas mahinahon, mas mapagpakumbaba, at mas matatag. Ang taong marunong tumanggap ng pagkakamali ay hindi mahina, kundi malakas. Dahil hindi lahat may tapang na kilalanin ang sariling pagkukulang. At sa pagtanggap na hindi ka laging tama, mas gumagaan ang pakiramdam. Hindi mo na kailangan patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Hindi mo na kailangan makipag-argue sa lahat ng bagay. Matututunan mong makinig, umunawa, at maging bukas sa pananaw ng iba.
Kasi alam mong hindi mo kailangang manalo sa bawat usapan para maging mahalaga. Diyan nagsisimula ang tunay na karunungan. Hindi sa pagiging palaging tama, kundi sa pagiging bukas matuto. Sa pagiging handang itama ang sarili kapag kailangan. Sa pagtanggap na kahit gaano mo kabusisi ang plano, may mga pagkakamaling di mo maiiwasan. At ayos lang yon. Kasi sa dulo, hindi sukatan ng pagkatao mo ang bilang ng beses na tama ka. Ang mahalaga, paano ka bumabangon, paano ka natututo, at paano ka nagiging mas mabuting tao sa bawat pagkakamaling dinaanan mo. Number nine, kalusugan ay kayamanan. Noong bata pa tayo, parang wala tayong pakialam sa katawan natin. Gigising ng puyat, kakain kung kailan lang trip, papasok sa trabaho o eskwela kahit wala nang pahinga. Kasi iniisip natin, kaya pa naman eh. Hindi natin nararamdaman agad ang epekto. Para bang invincible tayo. Pero habang tumatanda, dahan-dahan mo nang nararamdaman ang mga paniningil. Yung dating normal lang, biglang nagiging masakit. Yung dati mong napapabayaan, bigla na lang nagpaparamdam. Doon mo unti-unting maiintindihan, ang katawan may limitasyon din. At dito pumapasok ang malalim na aral na ang kalusugan ay hindi lang basta tungkol sa katawan. Kasama rito ang isip, damdamin, at buong pagkatao mo. Kasi kahit gaano pa karaming pera ang meron ka, kung gabi-gabi ka namang hindi makatulog dahil sa stress, kung araw-araw kang pagod, kung laging may kirot kang dala, hindi mo rin talaga mai-enjoy ang buhay mo. Maraming mayaman pero hindi makalakad. Maraming may pangalan pero hindi mapanatag. Sa dulo, hindi material na bagay ang tunay na yaman, kundi ang kakayahang mabuhay ng buo, masigla at may sigla sa bawat araw. Ang kalusugan, kapag nawala, mahirap nang ibalik sa dating kondisyon. Hindi mo ito pwedeng bilhin agad-agad. Hindi ito pwedeng ipasa sa iba. Ikaw lang ang may hawak niyan. Kaya habang may pagkakataon pa, habang kaya pang ayusin ang mga bagay-bagay, dapat pinapahalagahan mo na. Hindi para takutin ang sarili mo, kundi para alagaan mo ang katawan mo sa paraang karapat-dapat ito alagaan. Dahil ito ang tahanan mo habang nabubuhay ka. Sa bawat araw na pinipili mong alagaan ang sarili mo, pinipili mo ring mabuhay ng mas buo. At doon mo mararamdaman ang totoong yaman hindi nakikita sa bank account, kundi sa kakayahan mong ngumiti, huminga ng maluwag at maramdaman ang mundo nang wala kang sakit na iniinda. Kaya habang maaga pa, piliin mong maging mayaman sa lakas, sa sigla, at sa kalusugan. Number ten, hindi mo kontrolado ang lahat, pero meron kang laging pagpipilian.
Habang lumalalim ang karanasan mo sa buhay, unti-unti mong naiintindihan ang isang simpleng katotohanan. Hindi mo kontrolado ang lahat. Hindi mo hawak ang ihip ng hangin. Hindi mo hawak ang takbo ng panahon, ang iniisip ng ibang tao, o ang mga biglang pagbabago sa paligid. Kahit anong galing mo, kahit gaano ka kahanda, may mga bagay pa rin na sadyang hindi mo kayang baguhin, hindi mo kayang pigilan o iwasan. At sa una, nakakatakot ito. Nakakainis. Parang gusto mong pumalag, gusto mong kontrolin ang lahat para siguradong hindi ka masasaktan, hindi ka mabibigo, o hindi ka mapapahiya. Pero hindi ganun gumagana ang buhay. Sa pagdaan ng panahon, natututo kang tanggapin na may mga bagay talaga sa buhay na kailangang hayaan mo lang mangyari. At sa gitna ng kawalan ng kontrol, doon mo mas lalong naiintindihan ang tunay na kahulugan ng kalayaan. Dahil habang hindi mo hawak ang lahat, laging may isang bagay kang pwedeng piliin. Ang paraan ng pagtingin mo sa sitwasyon, ang reaksyon mo, ang pananaw mo, at ang kilos mo. Maaaring hindi mo kontrolado ang bagyo, pero ikaw ang pumipili kung tatayo ka ba o magtatago o tatakbo. Maaaring hindi mo hawak ang sasabihin ng iba, pero ikaw ang may kapangyarihang piliin kung pahahalagahan mo ba yon o palalampasin. At dito mo makikita ang totoo mong lakas. Hindi sa kakayahang kontrolin ang mundo, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili mo sa gitna ng kaguluhan. Ang kalayaan ay hindi laging nasa labas. Nasa loob ito, sa pagpili mong maging kalmado sa gitna ng gulo. Magpatawad kahit masakit. Tumahimik kahit gusto mong sumigaw. O ngumiti kahit pagod ka na. Sa bawat sandali ng buhay mo, laging may tanong na bumubulong. Anong pipiliin mong gawin ngayon? At sa sagot mo, doon mo nabubuo ang kwento ng buhay mo. Hindi sa mga nangyari sa'yo, kundi sa kung paano mo piniling harapin ang lahat ng yon. Habang dumarami ang taon sa buhay natin, unti-unti rin nabubura ang mga ilusyon natin tungkol sa mundo at tungkol sa sarili. Ang mga dating akala natin na mahalaga, gaya ng validation mula sa iba, pagkakaroon ng maraming kaibigan, o pag-abot ng sukdulang tagumpay, unti-unting napapalitan ng mas payak, ngunit mas malalim na katotohanan na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa dami ng narating mo, kundi sa lalim ng pagkaunawa mo sa sarili mo at sa mundong ginagalawan mo. Mapapansin mo na habang lumalalim ang karanasan mo, mas madalas ka nang manahimik kaysa makipagtalo. Mas pinipili mo nang umiwas kaysa patulan. Mas gusto mo nang umintindi kaysa ipaglaban ang pagiging tama mo.
At sa bawat desisyong iyon, hindi ibig sabihin na sumusuko ka, kundi nagkakaroon ka na ng mas mataas na antas ng pag-unawa. Ibig sabihin, hindi ka na basta-basta hinihila ng emosyon mo. Mas marunong ka nang kumalma, tumanggap, at magpatuloy. Hindi madali ang prosesong ito. Hindi ito dumarating sa isang iglap. Isa itong mabagal, minsan masakit, pero laging makabuluhang pagbabagong dala ng paglipas ng panahon. At habang binabalikan mo ang mga dating bersyon ng sarili mo, yung batang puno ng pangarap, yung binatang puno ng tanong, o yung taong sugatan pero lumalaban, makikita mong lahat ng iyon ay naging bahagi ng kung sino ka ngayon. At kung may isang bagay mang itinuturo sa atin ng pagtanda, ito ay ang katotohanan na ang buhay ay hindi para laging ipanalo. Minsan, para lang itong sining, hindi paligsahan, walang perpektong formula, walang tiyak na script. Ang kailangan lang ay ang lakas ng loob na magpatuloy, araw-araw, kahit walang kasiguraduhan, kahit may takot, kahit may lungkot. Dahil sa dulo ng lahat, ang totoong tagumpay ay hindi lang ang narating, kundi kung paano mo inaruga ang sarili mo habang nilalakad ang landas. Ang buhay ay hindi laging masaya, hindi laging malinaw, pero habang tumatanda ka, natututo kang yakapin ang bawat bahagi nito, masaya man o hindi. Dahil alam mong bawat karanasan, bawat aral, at bawat pagdapa ay bahagi ng mas malaking kwento na ikaw mismo ang sumusulat. At yun ang dahilan kung bakit napakaganda ng buhay, kahit minsan mahirap. Habang tumatanda tayo, hindi lang edad ang nadadagdag, kundi karunungan, pananaw, at lalim ng pag-unawa sa buhay. Sana ang mga aral na to ay magsilbing paalala na hindi kailangang perpekto ang lahat para masabing maganda ang buhay. Kailangan lang ay bukas ang puso natin sa bawat leksyon na dala ng panahon. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng pinakatumatak na aral para sa'yo, at i-share ito sa isang taong alam mong kailangan din ng paalala. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang usapan dito lang sa channel na nagmamahal sa'yo kahit hindi ka kilala. Hanggang sa muli, tandaan, sa bawat pagdaan ng taon, mas lalo tayong tumatalino kung handa tayong matuto.